Hello guys, good morning. At nandito kami sa garage ni Kuya Joven para mamili ng cabinet. Ay, ito na kaya. So guys, ito yung haraj na sinasabi dito sa Saudi. Nandito yung mga second hand at mga brand new na mga iba't ibang gamit sa bahay. Cabinet, mga tools na kailangan mo nandito. Ano kaya? May mga cabinet hanggang doon.
Dami. Parang nakakahilo, parang nakakahilo na ano.
Ah, dito. Hindi, yung mga iba dyan, mga appliances, mga ganun ah.
Ah, okay.
Washing machine. Kaya mga brand new itong mga to. Assalamualaikum. Malalaki to kuya.
Ah?
Malalaki. Malaki na.
Ito kuya, pag, pag, bi- pag binili mo is buo na siya.
Opo, ganyan na.
Hindi siya yun ano, hindi yan yung parang, oo, dismantle na ano.
Na-didismantle? Parang buo na yun kuya eh.
Wala sila yung parang IKEA style na dismantle tapos
Mayroon siguro.
tapos i, i ano, ikaw na mag-assemble.
Ang, ang tanong ko nga sa'yo kung paano yung style ng pag-akyat. Ito, ito kaya. Try natin dito.
Five doors. Five doors yun.
Malaki to. Malaki. Ito, mga ganito kayo. Parang ganito yung mga style ng kinuha ko eh.
Ayan. Mas malaki. Ay, mano. Mabigat. Pero okay to.
Ah, malaki to. Hindi ito ganito yung kinuha ko. Ang tanong, Assalamualaikum.
This
How much is this?
six hundred.
Six, wala.
New.
Second hand fee?
No. This one two check five hundred fifty riyal. It's good.
No, ganun.
Five fifty.
Mapi two hundred?
No. two hundred fifty. This is small.
This one, two hundred?
two hundred fifty.
two fifty?
Yeah.
Small? Oh, it's too small.
Ito kaya.
This one four hundred.
So guys, yung mga cabinet, yan o.
Tatlo sana na.
Yan yung store niya.
Ah.
So ayun guys, um, nakakita na si Kuya, pero titingin pa tayo ng iba. Kahit mga, kahit mga sofa na second hand nandito.
Saan tayo?
Dito kaya. So ayun guys, hanggang sa mga kaldero nandito yung mga uh, lumang tools, power tools nandito. Mga lamesa kuya oh. Ha?
<laughs> Doon muna tayo sa kabila.
Sa cabinet. Magkano yun kuya? six hundred?
six hundred.
So yung nakita ni kuya na three doors na?
Three doors.
So three doors is six hundred. Tapos delivery siguro mga two hundred real. Mura na yun kuya.
Medyo ano na siya, okay.
Ha?
Medyo okay nga siya.
Kasi ako nung tinataga ako ng mga three hundred eh. Kaya sabi ko nako. Kaya tinawag ko si kuya.
Sabi niya two hundred daw. two hundred daw ang
Oh, Christmas light oh. Pwede to.
ang lalaki ng mga cabinet.
Ito guys, oh. May mga complete set din talaga. Ah, malis, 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 malis. one thousand seven hundred guys. Ang mahal. Kaya ba iakyat yan kuya dun sa inyo?
Ito?
Oo. Guys, ito yung sinasabi ko na pag wala kayong sasakyan, may mga may mga lalapit sa inyo na tutulong and then sila na rin yung magiging transporter. Ada? Ito, maganda rin to kayo. Oh.
Hmm.
No?
Hmm.
Oh, mas maganda to kaysa dun.
Ano? Ano?
So, yung mga yan is uh, talagang hindi ka na niya titigilan. Kasi pag uh, nakakuha ka na, sila na rin yung talaga yung maghahatid sa inyo sa bahay nyo. May mga kasama na rin silang um, magbubuhat.
So yung price niya, depende kung gaano kalayo at gaano kabigat din yung cabinet na bibilhin mo.
فلوس سليمانية.
So lima niya.
اه اه
سليمانية؟ ما في مشكلة، أنا قار. ألو؟
كم فلوس سوى تركيب؟
ما لي دخل في هو اتفاق يا أخي، هو اتفاق، هو اتفاق، أنا اتفاق، هو اتفاق، بعد كده ما في مشكلة، أنت روح.
هو يجي قبل شوية. يلا يلا.
كلام سيدة سليمانية مية وخمسين سيارة.
مم.
one hundred fifty.
مية وخمسين ما في كلام منا منا معلوم أنت، أنا ما في زيادة مرة.
Tamam. one hundred bus.
باي أنا كلام سيدة، أنا ممكن كلام مئتين وخمسين مزرع، بس أنا كلام سيدة عشان الساعة الصباح. أنت اتفاق فتنك.
So one hundred fifty yung sasakyan kuya. Baden.
فاهم يا أبو عمو؟
كم حبة؟
دولار دولار.
Hada sim sim. Yun.
ده
Ha.
ايوه
ما في مشكلة.
بس واحد دولار.
two hundred? Uh, come, come na far.
مئتين.
اثنين اثنين نفر روح.
اثنين نفر روح.
But come fulus?
مئتين.
مئتين ريال مئتين.
two hundred?
ايه ثواني بس.
مئتين بس.
one fifty.
مية وخمسين سيارة مئتين فتني.
La, one fifty, one fifty.
مية وخمسين هقول لكم مية وخمسين.
So one hundred fifty yung sasakyan kuya. Baden.
فاهم يا أبو عمو؟
كم حبة؟
دولار دولار.
Hada sim sim. Yun.
ده
Ha.
ايوه
ما في مشكلة.
بس واحد دولار.
two hundred? Uh, come, come na far.
مئتين.
اثنين اثنين نفر روح.
اثنين نفر روح.
But come fulus?
مئتين.
مئتين ريال مئتين.
two hundred?
ايه ثواني بس.
مئتين بس.
one fifty.
مية وخمسين سيارة مئتين.
Delivery. Pero yun, pag dineliver sa'yo, pwedeng sila na mag-a-assemble. Parang ito yung nakikita ko, may nagbablog din ata dito sa Saudi na second hand na dito. Dito rin ata yun eh.
Hindi na. Ito na yung haraj. Ito na.
Ito yung radyo, nagbagsakan ng sapatos. Grabe, nag-ano siya yung medyo marunong siya sa sapatos eh. So pag ano, alam niya kung ano yung sapatos na kukunin niya. Galing.
Yes yes good. Oh
Sarado ngayon guys kasi magsasala sila.
good, very good, very good, very good.
So guys, hintay lang natin na magbukas ulit after fifteen minutes. And then, ha?
Bili tayo shake, kuya.
Oh, ito, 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 ito.
Bili tayo shake.
Guys, kung nauuhaw ka man or nagugutom ka, maraming mga bilihan din dito. Yan, kagaya nito. So ayun guys, sinusundan pa rin kami ng mga um, ibang lahi kanina na um, magta-transport sana kung bibili kami. <laughs>
Iba, iba ang karisma ng Pinoy.
<laughs> Ayun guys, ito na yung haraj na tinatawag nila. Mga second hand, mga brand new na mga sapatos, mga tools nandito. Mga cabinet, mga appliances nandito. Dito mo siya makikita. Nandito pa rin yung mga <laughs> mga transporter kanina.
يبغى دولاب ولا وين يبغى يترزق الله؟
Ha?
يبغى دولاب ولا ما يبغى؟
Malish, Arabic, شوي شوي.
يبغى انت دولاب ولا ما يبغى؟ كلمة مرة
لا لا ما في، cancel. Cancel, cancel. بس um, شيل IKEA معلوم؟
ايكيا هذا ارخص من ايكيا.
Um, Yemen.
مصر مصر Egyptian
Ha? Ah, okay. Egyptian. أيوة. كله Egyptian.
Egyptian ابو حطب. الو ايه Egyptian ابو حطب
صدق Egyptian. So, Egyptian pala sila.
Egyptian صعيدي
Saudi?
صعيدي.
Saudi. شوف
وين قناة هذه؟
هو هيتكلم انجليزي، هو يجيب لك عربي.
شوف دقيقة. بس English. كله English.
إيه English؟ طب انت كلام اكتب English.
امشي اتنين تاني.
So ayun guys, um, naghihintay pa rin tayo na magbukas yung mga store dito kasi nga sala. So mostly naman yan umaabot ng fifteen minutes bago magbukas. Ayan guys, uh, nagbubukas na sila. Tapos na yung prayer. Pero bibili lang tayo ng shake. Video, mapi mushkil?
مشكلة.
Mushkila?
Wow.
Malish, malish.
Sobrang brother.
Mm. The best. Guys, ito na yung sinasabi ko ng mga power tools.
Grabe, no? Bebenta na nga nila yung dito.
Yeah. Hanggang sa lutuan, nandito na. Vacuum.
Assalamualaikum. Free Allen range?
Electronics?
Ha?
Eh.
Eh, dagiga. Ah, nandito yung mga pressure cooker nila. Yan, ah, lalaki mga um, kawa. Kawa ba ang tawag dyan? Yung mga lutuan nila ng kabsa. Doon sa taas.
Pero kaya dito yung heater na nilulubog, nilulubog lang sa tubig.
Mm. Kailangan ko yun. Kasi walang heater din sa bahay.
Kasi magtatagal. Ang tagal ng heater ko. thirty minutes, maligamgam pa. Hindi siya umiinit na yun, mainit talaga.
Oh. Guys, may mga second hand na bike. Assalamualaikum.
Mga power tools ito yung ano, wala sila nito.
Bakit mali ka? Di ba makita? Bakit mali ka? Hindi ba makita niya?
Yan tinatawag na original kaya.
<laughs> Original.
Original siya, hindi siya <laughs> original. Hindi, tama. Mali ka.
Ah, <laughs> ah, dito yung sinasabi ko mga bagsakan ng mga damit.
<laughs>
Ah, dito pala sa kabila.
Ah, ito nag-o-open din sila din, oh.
Opo.
Ah, okay. Para magandang i-vlog to susunod, kuya. Susunod, iba-vlog nga natin to, kuya.
Hmm.
Sabihan mo kung kailan tayo pupunta para iba-vlog natin to.
<laughs> Dito. Pagbukas na.
Hmm.
Hada, mudir? Talatin?
On. Yeah, how much? How much?
Kulo.
Come.
Ah, kam fulus. English?
English.
eighty.
Sarap.
Ito kaya. Assalamualaikum. Free water heater?
Heater আছে।
La, la, la. <laughs>
سمسم ايوه.
Free? Aywa! Ah, da. Kam fulus?
Twenty Riyal.
Wala.
Too much, no?
fifteen.
হ্যাঁ, পঁয়ত্রিশ তিরিশ সমস্যা নাই, এটা
Sampu lang.
Ashara.
Sampu lang.
Ashara.
এটা আসে।
Ah.
Tama ba?
Tama ba? Dito. Try natin. So ayun guys, kung uh, gusto niyo mag-ukay-ukay dito, eh pwede rin. Ang dami ng mga jacket ngayon kasi palamig na. Kaya, go. So ayun guys, uh, pa pauwi na kami, pabalik na kami. So hindi kami nakakakuha. Titingin na lang kami sa IKEA. Babalik na lang kami sa IKEA. Kasi yung price niya, tsaka yung delivery charge niya, halos nagkakapareho lang dun sa IKEA. Mas mura pa nga sa IKEA. So, ang nabili namin is heater, yung pam, pampainit <laughs> sa tubig kasi taglamig na nga. So, ito yung place, ito yung Haraj dito sa Riyadh kung saan ka makakabili ng mga second hand na mga gamit or mga brand new na gamit. Depende sa kung anong kailangan mo. Guys, balik kami ng IKEA. <laughs> Dito kami titingin ng cabinet.
Okay, good. Binis.
Okay.
تركيب آه، مية وخمسين.